Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mabilis na nag-viral sa social media ang video nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo na magkasama at parehong nakatanggap ng award sa naganap na Asia Artists Awards. Ang naturang event ay ginanap sa Philippine Arena sa Bulacan. Makikita sa clip na ibinahagi ng ilang netizens sa Twitter na magkasama sa stage ang dating magkasintahan. Namataan din ang dalawa sa isang table na nakaupo habang binibigyan ng jacket ni Daniel si Kathryn. Bagay na ikinatuwa naman ng mga fans na nabuhayan ng loob na magkakabalikan pa ang dalawa. Pareho silang dalawa na nakatanggap ng AAA Fabulous Award. Samantala hindi naman mapigilan ng ilan sa kanilang fans na kiligin matapos muling makita nila ang kanilang iniidolo na magkasamang muli sa kabila ng kanilang paghihiwalay. Matatandaan na ito na ang ikalawang beses na namataan ang dalawa na magkasama dahil kamakailan lang sa naganap na ABS-CBN Christmas Special ay nagkasama rin sila sa isang performance.
Mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought you down to your knees that I'll be there for you.
When the rain starts to fall,
I'll be there for you.
Like a
I'll be there for you.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.